Moy, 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 moy. Swift Ace. Ang dami dyan siguro mga Pilipino, mga seaman. Ano flag niya? Apat na klase, hindi ko alam. May Europe din, kaso lang mga seaman, guys. Yeah, tatawid tayo uli. Punta dun sa garahe, sa garden, Swift Garden. Pwede kang kumain dyan, mag-snack, ganyan, bili. Yan yung po, mga waiting. Yan sila. Doon kami lahat. Naka-waiting po. Yan. Yan. Yan po, nakalabas na siya. Yan yung aming, andun pa. Yung boat namin ay parating pa lang, guys. So, ang ganda, diba? Ang ingay ng sa likod ko dahil malaki ang truck. So, very, very ingay-ingay po. Tapos eroplano, guys, ayun oh, madaan na naman, maingay. So, thank you guys. Like and share and comment. Click the bell. Yeah. Thank you. Bye-bye. Pasyal-pasyal po tayo. Galing po tayo sa chemo kahapon. Habang may lakas pa. Pasyal muna para may energy. Thank you. Bye-bye. God bless.